Okay guys, welcome back to our channel. Nandito ngayon tayo sa Santa Rosa, Laguna. Meron tayong ginagawa dito na Toyota Hilux 2020 model. Ang nangyari kasi dito, nabangga or na-aksidente itong sasakyan na ito. Pakita ko sa inyo. Ayan, ito yung sasakyan. Matagal na rin itong natulog, 3 years. Bale, humingi nga sila sir ng tulong para mapaandar tong Hilux nila kasi hindi mag-start. Yan nga, ito yon nabangga, napalitan na tong radiator, madami nang pinalitan dito, pati tong clutch pan pinalitan na rin. Kaya ang kailangan dito ay i-start naman kasi bago mag-proceed sa ibang repairs, kailangan may i-start siya. Eh, yung nag-conduct tayo ng mga troubleshooting na ginawa, nag-scan din tayo. Kanina may lumalabas na mga fault code, ang dami, siguro mga 13. Ngayon na-delete na natin. Then ito, after natin ma-trouble, kasi ito din, wala nga din palang lumalabas dito sa linya ng papuntang injector. Kaya talagang hindi siya mag-i-start. Ngayon meron na, nagawa na natin ng paraan. Meron ng diesel. Ngayon i-start natin. Kuya, pa-start nga.
Timing mo lang, timing.
Yan, i-start na. Sama natin ang team. Sana umandar. Kasi yun, naandar na siya, oh.
Patay na rin.
Yun naging problem nito. Nag-program din tayo kasi nagpalit ng injector. Matagal na matagal na tambak ito. Kaya nagkaroon ng stock up yung mga injector. Yan, so far umandar na siya. Kahit pa paano.
Malukan kasi yan, mag-overheat.
Yan, oh, kasi sa Santa Rosa, ano to? Pampulis na, no? Mobile. Yan.
Mag-usap na kayo na.
Siguro, nag-start tayo ng troubleshooting is mga alas 10. 2 hours troubleshooting ang ginawa natin. So far, umandar naman na.
Toy, mechanical toy.
Eh, madami pang kailangan gawin dito para makita kung pwede na ba siyang gamitin. Ay, then ito pala, pinagawa din computer box. Pero ganun pa rin, di pa rin mag-start. Hindi tayo nagpagawa nito, yung gumagawa dito kasi humingi sila sir ng tulong dito. Isang shop din to, ang dami ng sasakyan nagpapagawa dito. Yan.
Then, nag-check din tayo sa mga fuse, relays. Okay naman. Ginawa lang din talaga natin dito, nag-program, then may tinrace tayo na wiring. Doon nagkaroon ng problem. Kaya nung ma-fix natin, and then nag-program tayo, okay na siya.
Yan, ito yung may-ari ng shop. Tuwan-tuwa yung may-ari ng shop kasi napaandar na natin.
Ganda rin yung pagkakano, calibrate.
Bale, humingi sila ng tulong sa atin para matapos na itong unit na ito.
Maganda rin yung pagkaka-calibrate.
Salamat guys sa panonood and please subscribe sa ating channel. Thank you!
Here. Patay mo na, boy.